Ito naman si ano,
Hmm.
Sino?
si Nash at saka si Mika bago
Yes.
Oh,
mag-asawa.
Uh-huh.
mm.
'Di ba? Parang ano sila, yung nostalgic ang feeling nila nung sila'y dumalaw sa set ng Goin' Bulilit as
Oo.
Mm.
guest celebrity.
Okey.
'Di ba, ng nasabing sitcom dahil alam naman natin na dun sila galing.
Mhm.
Correct,
Yes.
Oh.
produkto sila ng Goin'
Yan yung unang,
Ay, ang cute!
Bulilit.
ang cute.
Ay, ang cute niya. Naku, akalain mo ba ngayon
Grabe!
Yan si Nash after niyang yung ah, nanalo
'no? Hmm.
Star Circle Kid Quest.
sa Star Circle Kid Quest
Oo.
Mm.
na napunta siya sa Goin' Bulilit. At dyan pa lang talagang inamin niya na nagusto niya na si Mika. Bata pa lang sila, di ba?
First love po, sasabing puppy, puppy love, first love.
Oo. Diyos ko, tinan mo. Yun, edad-edaran na tayo. Pero naalala ko dati si Nash, karga-karga ko, binubuhat ko yun sa taping nila ng ano,
Mm.
Sila talaga ang may tinakda 'no?
Star Circle Quest.
Oo.
Oo,
Mm.
Oh, tignan mo, siguro type na
oo,
Mm.
ni Nash bata pa lang sila ano?
oo. May ano na siya, may pagtingin na, di ba? Ayan na yung paglaki with matching aso.
Oo. Yeah.
At ang yaman-yaman ni Nash, ha, in fairness, ha.
Nagnegosyo kasi 'yan, 'di ba?
Maraming business.
Oo. May, at may bahay sa Las Vegas.
Ay talaga?
Ay, bongga.
Malaki kinita naman ni Nash nung ano, eh, kasagsagan ng career niya, eh, 'di
Oo, may bahay sa... Oo, kasi,
Hindi, tsaka
ba?
correct.
masinop sa pera.
So, doon ka tumira nung pumunta ka sa Las Vegas?
Before, si Nash ang nagdala sa akin. Kaya
Ay,
Ayun,
alam ko.
totoo ba 'yan,
ayun pala yun.
Kaya alam ko.
Mama Tay?
Sila. <laughs> Joke! Ayaw sila mamatay.
<chuckles>
Oh, eto na nga, 'di ba sabi ng mga netizen na nakakaloka, ang tanda-tanda na pala natin
Oh. Hmm.
Oo.
dahil nakikita nila yung sarili na pinapanood lang 'tong dalawang bata 'to na napakaliit tapos mag-asawa na, 'di ba?
Hmm, correct.
Hmm.